Hello po, magandang tanghali po sa atin lahat at good evening po dyan sa Pilipinas. Naririto na naman po si Maloudelosantos para po magbigay po ng opinion o reaction dito sa mga basher ni Carla, di ba? Nandyan nga po yung message ng yung ipinost ng nanay ni Carla at ito po nga ay patungkol na si Carla ay umuwi sa kanila at niyakap siya at umiiyak at dahil may sakit. Alam niyo po mga kapatid, ilang araw na rin ko itong naririnig na usap-usapan dahil daw si Carla po ay hindi nga naka-attend doon sa ano nila Rab, ay alam niyo po mga kapatid, ako ay na di ko po maintindihan kung anong mayroon po dito sa mga basher dahil sa palagay ko naman po wala namang ginawang mali si Carla. Kaya ay sana naman po ay wag po natin ibabash, di ba? Minsan talaga kasi mga kapatid, ang hirap po unawain at ang hirap po minsan intindihin ang mga tao. Hindi ko alam kung ito po ba talaga ay talagang solid ng Jomcar. Talagang yung mga nagmamahal kay Carla. Dahil kung mahal niyo si Carla, hindi niyo po siya ay ibabash at mauunawaan niyo. At alam ko po ang tunay na nagsusuporta po dito sa Jomcar ay maunawain at mapagmahal talaga sila. At lahat ng ginagawa ni Carla ay nauunawaan nila. At saka lalo na po, ito pong grupo ni Miss Yang, napakabait nila. Talagang nandyan ang pag-uunawa nila. Kaya nga ako humahanga kay Miss Yang dahil napakaganda ang samahan nila. Di ba? Talagang tinutulungan nila po ang Kalingap dahil sa dito po sa team, love team na ito na Jomcar, talaga po ay nandyan si Miss Yang na talagang na inuunawa niya at talagang ilinalagay niya sa maayos na para wala pong mapag-usapan, hindi mabash ang dalawa o kaya lalong-lalo na po ang pamilya ni Carla, di ba? Kaya minsan dito natin hindi natin maisip o maunawaan kung bakit po may mga viewers na sila po ang gustong magpagalaw sa buhay ni Carla, 'di ba? Pero yung mga tunay na nagmamahal kay Carla, hindi gagawin yun dahil hindi naman po bawat kibot na lang ay pupwede si Carla dahil 'di ba sabi nga ni KalingapRab na walang problema, 'di ba? Kung mag-ayaw man o hindi man Sumali, ay naiintindihan po yun ni KalingapRab. Hindi po yun ay big deal sa kanya, 'di ba? Kaya unawain na lang natin dahil sa tingin ko naman, ano ba naman ang kasalanan ni Carla at bakit lagi niyo na lang silang ibinabash, 'di ba? Ganun ang mga dapat natin intindihin kung anong mayroon. Kasi ako, para sa akin, dito sa mga nangyayari, siyempre nag-aaral, minsan di natin alam na masyado siyang na-busy sa pag-aaral niya. Talagang maraming nagbago po dahil nga siyempre mape-pressure ka sa pag-aaral na lang, 'di ba? Kaya tapos kahit na ano, magba-vlog, ganyan. Siguro ay minsan ay hindi kahit kinakaya ng kanyang katawan, 'di ba? Kaya nagpaalam siya kay KalingapRab na hindi siya makakarating, dahil nga ay umuwi siya sa mama niya at ayun nga, sinabi nga ng nanay ni Carla na may sakit si Carla at umiiyak. Eh, natural yun po na umiyak ang isang tao dahil ako nga po, umiiyak. <laughs> 'Di ba? Lahat sana natin intindihin, unawain dahil siyempre hindi naman lahat na bagay na talagang mangyayari. Eh, minsan, yung hindi kaya ng katawan, 'di ba? Kaya sana naman po ay unawain na lang at 'wag na lang natin pong i-bash. Kung tunay talaga kayo nagmamahal kay Carla, unawain at 'wag niyong iba-bash, 'di ba? Dahil alam ko naman ang mga supporter talaga ni Carla na talagang nagmamahal sa kanila at tunay, ay iyon po ay nauunawaan at mahal talaga nila si Carla. Ay kaya 'wag po natin na masyadong dibdibin. Kung ako sa iyo, Carla, at sa nanay ni Carla, na mapapayo ko lang kay Ate Cynthia na 'wag na po natin intindihin ang mga basher. Palipasin at 'wag kayo masyadong magbabasa dahil ang mga basher talaga po, kapag binigyan niyo ng pansin yan, ay tuwang-tuwa po na iba-bash kayo. Gayahin niyo na lang po ang Rochelle noon na talaga pong batbat ng basher pero natuto po sila na maging matatag, matapang, 'di ba? Kaya ano, hayaan na lang po. 'Wag na tayo yung mag-i-explain pa na kung ano-ano dahil minsan po ang explanation natin kung ano ay nabubutasan. Kahit anong gawin natin po, mga kapatid, eh, sabihin man natin ang katotohanan, ayan, mayroon pa rin po diyan na kontra, 'di ba? Sana ay Ate Cynthia, ay hayaan niyo na lang ang mga basher, ay iyan ay views din 'yan, mga viewers din.
Alam niyo sa totoo lang, ako ay may nabasa na nag-comment sa akin, dati daw galit siya sa akin, inis siya sa akin, da pero sa ngayon daw ay hinahangaan niya ako dahil sa mga pinagdaanan ko na ang dami kong basher, hanggang ngayon nandito pa rin ako sa social media at hindi ko po tinalikuran ang kalingap at patuloy pa rin daw po akong tumutulong. Ayan, eh, natuto po tayo na sabi nga ni Kuya Val, huwag tayong mga balat sibuyas. <laughs> Pero ang tagi ko lang talaga malalaging masasabi, magpakabuti tayo at magpakatotoo tayo, huwag tayo manloko ng tao, yun ang importante, di ba? Kasi kung tayo manluloko paulit-ulit ay wala na talagang matitirang dignity sa sarili natin. <laughs> Di ba? Kaya ano man ang mga pinagdaanan ko, ano man ang mga nangyari sa buhay ko, ay go-go lang. Ang mahalaga, makakatingin tayo ng diretso sa tao, di ba? Kaya sana nanay na Cynthia, ay, wag mo nang pansinin ang mga ano na yan, mga basher na yan at saka, ang isipin niyo na lang, natulungan tayo ng kalingap at hindi tayo pababayaan ng mga supporter ni Carla at talagang, maraming nagmamahal po sa Jomcar talaga. Kaya Nanay Cynthia, ay iwas-iwas tayo sa social media kung maaari at wag na tayong magbabasa. Yan lang po ang masasabi ko sa iyo, Nanay Cynthia. Dahil iyan lang ang makakapagpa-triggers talaga sa iyo. Ba, malay mo, pag nakabasa ka ng hindi maganda at makakapagsalita ka rin ng maganda. Ako, sa totoo lang, hindi ako nanonood na ng mga yung alam kong mababas o kaya alam kong hindi makakabuti, hindi ko na pinanonood dahil wala po talagang mangyayari sa atin kung lagi na lang natin bibigyan ng pansin. Kaya ang mahalaga, wala tayong gagawin ng masama. Kabutihan lang ang lagi natin isisiksik sa ating isipan at ating damdamin para tuloy-tuloy lang po ang mga taong humanga sa inyo, di ba? Kaya ako ay hinahangaan ko si KalingapRab dyan sa sinabi niya na siya ay pag ayaw po, hindi siya namimilit kahit pa sabihin na minsan lang. Kasi rinirespeto niya po ang mga beneficiary niya. Kaya nakakasalot din naman talaga. Thank you so much na Kalingap Rab na ganun talaga. Basta tayo ay mag-iwas na lang tayo sa anumang bagay na tayo ay maluloko, di ba? Yun ang hindi ko talaga yan makakalimutan na yung mahirap po ang maloko dahil tayo po ay nagtiwala, di ba? Ang pagtitiwala po, never po yan nababayaran. Kaya yung Tayo po ay kung anong nakikilala sa atin, ayun lang po para hindi po tayo ay mahusgahan na tayo ay nakakatingin ng diretso sa tao, 'di ba? Ganun lang po 'yun mga kapatid. Kaya hanggang dito na lang po at suportahan po natin ang Jomcar, EDC at lalong-lalo na po sa Danjoy dahil ngayon lang po, bago lang po ang Danjoy. Kaya suportahan natin ang Joy Den. Eh, di ba? Kaganda ng Joy Den na. Ayan, ayan po mga kapatid. At masarap po alasahan nyo. Masarap ang nakakatulong at totoo kang sa kalooban mo na tumutulong, hindi po yung kung nagkukunwari na tayo ay nagcha-charity tapos po pala ay may binabalak na hindi maganda. Kaya ingat-ingat po tayo mga kapatid dahil sa karanasan ko mga kapatid, ay aaraw-arawin ko po itong ipaalala sa inyo na dapat po tayo laging nag-iingat at huwag basta-bastang nagtitiwala kahit alam natin na siya ay isang tao na mapapagkatiwalaan dahil hindi natin alam talaga ang tunay na likaw ng bituka. <laughs> Ayan, marami pong salamat at suportahan po natin si Kuya Val Santos Matubang, Kuya Val, Get Wilson, pero ako kagagaling ko lang din na ma'am at alos isang linggo ako nagkalagnat dahil nung Lunes medyo hindi na maganda. Alam niyo po mga kapatid, ay ito'y babahagi ko lang sa inyo, no? Mas maganda na po tayo ay pakiramdam natin masamang pakiramdam kaysa masama po ang kalooban. Yun po ay pag nagsama po yung pakiramdam na para kalalagnatin at masama ang kalooban niyo po, asahan niyo po yan, hindi kayo basta-basta gagaling. <laughs> Kaya maging relax-relax na lang tayo dahil talagang ayaw ko na po. Eh, iwas issue, go-go lang, love-love lang tayo. One Kalingap, one family, pero wag basta-basta tayong maninira sa Kalingap. Dahil ang imahe ng Kalingap ay napakaganda at yung iba dyan na Kalingap partner, siya lang po ang sisira sa Kalingap. Kaya ingat-ingat po tayong mga kapatid. Yan lang po laging sasabihin ko. Maraming salamat. Bye-bye you. I love you. We love you. Full support po tayo sa Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at KalingapRab, at Roel of Malalag, Rochelle, at sa Edsy Danjoy, at sa Jomcar. Ayan. Suportahan na lang natin ang mga beneficiary ni KalingapRab. Ayan, bye-bye yo! <coughs> Excuse me. Shout out po sa Madam Joy, Kilig Overload. Ayan, thank you so much, Bopil Mix Vlog. Cell TV PH, hindi ko po naalala yung iba na mga kagrupo ko po talaga. Ay, alay, ayaan nyo at sasauluhin ko yan kagaya ng kanta ng Danjoy. Sasauluhin ko kayo lahat ng mga kagrupo ko po. Salamat sa inyong lahat. We love you so much. Bye-bye.
<laughs> Bye-bye, bye-bye mga kapatid. Bye-bye. Mwah!